Hello guys, dito ulit kami sa tabing dagat. Naglalakad kasama ko asawa ko.
Hi. Hi.
Yan. Exercise para lumakas ang tuhod ng asawa ko.
Lumakas ang tuhod ng asawa ko.
<laughs>
Mahina na tuhod dito.
O yan eh. Don't say bad words.
Mahina tuhod pero nakakalimang anak pa to.
<laughs> Kakalimang anak pa daw yung asawa ko. Grabe ano.
20 years ago yun.
20 years ago. Ganun ba yun? Ayan o, ayan. Dagat, ang daming nagso-surfing. Saan lugar to, honey?
Redondo.
Ah, Redondo Beach. Ayan. Anong part na ng state to?
California pa rin.
California pa rin ba? Redondo, California. Yan ang buhay namin rito. Wala akong jacket kahit malamig kasi. <clears throat> Naiinitan ako. Gusto ko mainit. Hindi pa ako pinapawisan. Yan guys. See you then.